Hi guys! Magandang magandang araw po. Ayan, so ito po yung gagawin ni Kindness, no? Uh, magbabalot na po tayo ngayon ng ating package po. Ayan, so inumpisahan po ng asawa ko guys. Ah, yung sa ano muna, yung sa pinakapuwet muna, inano niya ng mga tape, ayan. And then ito po, nabuo na rin natin yung ating para sa package, no? So ito is, marami pa tong kulang guys, pero ang plano ko is, ah, uh, yung iba siguro sa pag-uwi ko, sa bagahe ko na po yun. And then, kasi sa mga package po, may limit din po. Lalo na sa mga sapatos. Hindi po yung sobrang dami ng sapatos. And then, uh, iba rin po yung, dapat iba-iba po yung, ano niya, uh, iba-iba yung style ng sapatos, hindi pare-pareho. Para mga ganun, may mga rules din po. Basta may, may limit po siya sa isang box. And then, magkano lahat yung presyo. Ayan, so maya-maya guys, i-ano ko lang po sa inyo. And then, yung ating uh, package po na ano ngayon is, ano to, uh, Chenvel, ayan, is V C S, ayan, Services, ayan, Incorporation, Incorporated, ganun, Incorporation ba to? Ayan, so basta Chenvel po yung, uh, Chenvel Services po yung uh, in-order ko po na box. Ayan, okay. So, maya-maya guys, labas kami kasi kukunin ng truck bukas and then Monday kasi bukas wala kami sa bahay. So, yung in-order kasi ni Kindness na box is uh, no weight limit po siya. Ayan. So, and then yung schedule po kasi is yung hindi limit na ano, yung walang limit na box talaga sa timbang is Monday and Friday lamang. Right? So, yung pinili ni Kindness, ang alam ko guys, hindi naman ito gaanong kabigatan. Yan. Pero mas nanigurado na po ako para kasi yung may schedule kasi na everyday and then may oras din. Yung truck na yun is may limit po yung bigat ng box. Yung pinili po ni Kindness, Monday and Friday, yung kukuha nun na truck is wala siyang limit. Okay po sa kanila yun. Alright? So, maya-maya guys is labas tayo. Ayan, pakita ko lang muna sa inyo ngayon yung aking mga uh, pa-package po.
Alright guys, so ito na po yung ating ilalagay sa ating package. Yan. So sinadya ko guys na maglagay ako ng parang mga kurtina, may mga ano tayo, yung maliliit na unan kasi uh, para yung sa mga gilid-gilid po, parang suporta po ng box. Ayan. So ito. So, hindi naman ito gaanong ano talaga, no? Pero uh, para hindi ano guys, lalo kasi pag may mga shampoo, ayan, parang may protection tayo sa bawat gilid. Alright, so sa labas na po tayo. Alright guys, so ngayon nasa labas na po si Kindness, no? Ayan po, so hinakot-hakot ko po kanina. So dito na kami guys magbabalot kasi ang hirap po kung doon kami sa loob tapos mabigat na siya, no, paglabas. So dito na po siya dahil may bubong naman po tayo, kahit ulan, okay lang. Tapos wala namang ulan, tinignan ko rin sa weather hanggang bukas walang ulan. So dito namin siya, inurong lang namin sa sakyan ng anak ko. So dito kami mag-iimpake. And then maya-maya, i-ano naman natin malapit sa harap. Para bukas yung truck is dadalhin niya lang po. So ito po yung uh, box ni Kindness ngayon. So tapos na yung sa ilalim na tape na natin, no. Ayan, pakita ko lang po sa inyo guys. Alright guys, so ito po yung ating box. So isang box lang po ang in-order ni Kindness kasi nga po uh, may dalawa na po akong na box na napapackage noon, no? Mga damit, sapatos rin, bags, at iba pa. So isa lang ang box ngayon na pinaano ko, na pinadala ulit. Ayan, so iba rin po yun na uh, agency kung saan ako nagpadala. So ito po yung ating uh, ngayon na in-order na box. Ayan, door-to-door services. Ayan po, Chenvel. Ayan. Tapos, ayan po yung kanilang mga telephone number. Ayan, sa mga kabayan ko po dito sa Japan. So, tested na po namin dahil, for, actually, first time ko pa pong magpadala. Pero yung aking brother-in-law, tsaka yung aking ibang kamag-anak, uh, okay naman po ang serbisyo nila. Ayan. Tapos, kapag darating po sa Pilipinas na yung ating package, agad-agad na mag-update sila na nasa Pilipinas na po yung ating uh, package. Okay? So, kung dito po tayo guys magpapadala po sa Chenvel, uh, pwede po through uh, Messenger. Ayan po. So, pwede po kayong pumunta sa kanilang page sa uh, Facebook page nila. Ayan po. So, i-type nyo lang po ito guys. And then, pwede kayo do doon sa Messenger. So, ay uh, guide naman po nila kung ano yung mga, marami pong option kung ano po yung gusto natin, no? Yung gusto natin na box kasi may twin po siya na box. Meron din po. Ito kasi, ito yung jumbo box. Ito yung malaking pinili ni Kindness, jumbo box po. And then, uh, depende rin po kasi sa location guys ang mababayaran natin, okay? So, pag order nyo po ng box, may babayaran po tayo nito sa box pa lang po. Saka na po yung whole talaga na ibabayad natin kapag na-pick up na po. Ayan. So, si Kindness mamaya, pagkatapos po nito, babayaran ko na po agad. And sa pagbabayad po nito guys, depende po sa inyo.
Meron pong pagpipilian kayo. So, depende na po guys sa messenger din po kayo guys. Pagpipilian kayo, pwede kayong bumayad sa convenience store, uh, pwede rin po sa post office, bank. Ayan. So, kay Kindness, doon ko po to ihuhulog yung bayad ko maya sa post office bank. Kasi, kailangan po guys na bayaran natin siya within seven days. Yan. So, pagka-pick up po nito, need natin na bayaran agad guys. Hindi tayo abot ng seven days dahil nga po may babayaran po sa Uh, parang sa bodega po doon, parang sa, sto- sa storage area po nila doon. Magbabayad na po tayo kapag lumagpas po tayo ng seven days na hindi pa natin na uh, bayaran yung ating ano, para maihulog agad nila ito. Ayan. Alright. So ito po yung aking uh, isinishare po yung sa mga kababayan ko sa Japan, no, sa mga gusto lang pong magpadala po ng package po sa Pilipinas. Ayan. So, and then, pag, ang nabasa ko yung kanina, uh, meron siyang limit ng presyo sa mga uh, ipapadala natin, no? May, kailangan po guys, uh, hindi yata umabot ng nijumang or twenty, twenty, na twenty lapad. Ayan. So, itong pinadala ko, wala naman. Dito umaabot ng twenty lapad guys. Ayan po. So, mga ano lang to. Dapat kasi, hindi na ako dapat magpa-package ngayon kasi nga may dalawa na akong naipadala noon. And then, pinabuksan ko na din po yun guys pagkarating sa Pilipinas. And then, it, pinakuha ko na agad sa kanila kasi di ako nakauwi agad. So, ngayon naman is nagbili ulit ako ng pasalubong para sa kanila dahil nga po uwi si Kindness sa Pilipinas. Alright! Yes po, uwi po tayo sa Pilipinas guys. So, pag ito kasi ang dadalhin ko sa bagahe, malaki ang babayarin ko po sa airport nito. Ayan. Kasi nga medyo sa mga damit pa lang, sa mga maleta wala pa po. So actually may mga kulang pa po ito guys na ipapasalubong ko lang po sa mga mahal ko sa buhay, no? So ganyan talaga ang mga O F W. Ayan po, kung saan man tayo naka, uh, nakatira po sa ibang bansa. Ayan po talaga yung part natin, no, na meron tayong kahit konti ibahagi po sa ating mga mahal sa buhay. Ayan po. So hindi ko siya pwedeng ibagahe kung nakikita niyo po, ayan. Kasi ito pala mga shampoo. Ito yung mga pang ano ni Kindness. Yan. So, ang hirap po nito guys sa bagahe. Kasi ano na to, sa tawag dito, sa, sa maleta ko pa lang, ilang maleta na to. So, mas malaki ang babayaran ni Kindness sa bagahe. Alright. So, umpisahan na po namin guys ang pagbabalot ngayon. Alright guys. So, may gusto lang po akong ibahagi po sa inyo no na Uh, ito po is napakaganda po ng serbisyo po ng Chenvel kasi nakontak ko po agad sila ngayon habang magbabalot po ako. So agad-agad sila sumagot sa mga tanong ko kasi nga may mga stricto rin po sa paglalagay sa mga bagahe po natin dito sa ating ipapak na door-to-door package. Yan po.
Ah, tinanong ko kung pwede po ba itong car jack po. Ayan, dahil sa pagdating po sa sasakyan, medyo uh, stricto po sila, no, lalo na sa yung mga part ng sasakyan, mga makina. So may mga pinagbabawal po sila guys. And then kailangan kasi natin i-declare yung laman po ng ating box kasi nga baka masilip ito tapos hindi natin na-declare. Uh, yun po isa sa mga dahilan baka ma, uh, hindi ma-approve yung ating bagahe. Okay, so ayun po guys, i-share ko lang po sa inyo, pwede po sa Chenvel po. Ayan, so tinanong niya rin po ito guys sa pinakataas, uh, na-approve naman po na pwede daw ipadala yung ating uh, mga car jack po. So marami kasi kami nito guys, hindi na namin ginagamit ito kasi yung bagong car jack na po ang ginagamit namin. Okay, so ayan, tapos yung mga tools, ayan po. So pwedeng pwede po siya guys pa na ipadala. Alright? Alright guys, so ngayon umpisahan na po namin, no, ang ating pagbabalot ng ating package. <laughs> Ano yung namin? So, ang nilagay namin guys, una yung may yung kabigatan, yung medyo mabigat po.
Kani mga bugat.
Yan, yung ating mga car jack na nilagay. Tapos, nag-ano ko guys, nagdala din ko tadtaran, no? So, kapag mabuksan ko itong package, pakita ko sa inyo, napakabigat ng tadtaran ni Kindness. <laughs> Ayan. So, ano, dalawa ito, pinadala ko na. Kasi nga, maganda kasi malapad, tapos matibay talaga siya. Kaya hindi ko siya mapakita sa inyo kasi nakabalot po siya ng box. And then, mabigat po talaga siya. So, ito yung maganda kapag may mga lechon, yan, i-slice natin, yung mga karne na matitigas, maganda siya gamitin. So, hindi ko siya naipakita sa inyo kasi nabalot na balot siya sa box, guys. Ano pa to? Japan, made in Japan po talaga.
Wala.
Ito yung ano, oh. Ito yung nabili ko guys noon. Ayan po, set po siya. So, kompleto, may pang-pizza, lahat-lahat, scissors, yan. So, mga cake, yan po, mga tinapay pwede. Hmm.
Unsa ni mga sandal no? Sapatos.
Oo.
Isod pa ni karton nimo?
Pwede na siya tanggalon. Ang importante kanilang ano, may mga knife.
Kani kay magkadako kay mo kuha ni karton ni.
Hmm. Pwede na siya tanggalan og box. So, ito guys, uh, dahil naka-box po ito, no, pero hindi na po natin sasali yung box. So, babalot ko lang siya ng plastic. Okay, so, may ano pa naman ito. So, balutin ko lang siya para hindi matama-tamaan. Ayan, no. Ganda. Pang Philippines talaga siya. Ayan. Okay. So, ilagay natin sa box.
Okay guys, itong sandals po, nilagay na po ko lang sa plastic. Ayan. Anong sunod? Sapatos?
Sa pangit pangitaan mo na ko yung bangay kay bakal sa sumok na sad.
Hmm. Tissue.
Ano?
Hmm. Ayan, ito guys, mga ano to eh. Pwede itong maging pangpunas ng kamay. So, papadala ko siya kasi hindi naman ito ginagamit na Kindness dito.
Okay.
Ganda nito oh. Hmm. So gusto niyo guys, ang asawa ko siya lang yung, yung mag, ano, maglagay-lagay kasi siya yung nakakaalam nung ano yung <laughs> baka yung, katulad yan, yung ating mga shampoo, mahirap na po. Baka mamaya mabasa sa ilalim. Kaya kailangan may parang ano siya. Kaya gamit na gamit sa akin yung mga hand towel, yung mga tissue. Yan po. Tapos, ayan, may pinadala akong kortina kasi hindi na gagamitin. Pwedeng gamitin doon sa, ano, sa kwarto. Ayan. Alright guys, so ito na po. So hindi ko talaga pinatanggal yung kanyang ano, mga box. Ayan. Ayan na guys, so ibalot na po ni Kindness yung pinamili ko po, no? Yung mga nakapagsubaybay, ayan. So unti-unting ano na.
Ah, wala di nakatarong ang driver ni.
Dami yata sila ipagkuhan.
Saan ni? Paras niya pa rin, no?
Mm.
Oh, tama din.
Alright guys, so ayan po yung ating mga na ano no, nabuo sa ating box. Ayan. Mas marami yung nung una. Yung pinadala kong dalawang package guys, mas marami yon. Ayan. So ito ngayon kasi ano lang to eh, mga pasalubong lang ni Kindness. Ayan. So sa mga nagpa-package po, mas maganda yung marami kayong, katulad nito guys, kortina. Ayan. So nakakatulong po siya sa pundasyon po ng bawat gilid ng box. So ganito po yung buhay na nasa abroad, no? Kapag may mga, ano, alam mo yung masaya tayo guys na may mabibigyan po tayo. Ayan. So marami akong ipapadalang hanger, parang maiwan yan. Kasi mas gusto ko unahin yung mga ano talaga, Yung katulad po niya, mga bag, mga sapatos. Ayan.
Gilista ni mo ni.
Mamaya pa yan.
Tire black lang yung butang ani.
Okay guys, so maya-maya update ko po sa inyo kapag matapos na po si Kindness. So ayan guys, i-share ko lang po sa inyo, no, sa mga kababayan ko po sa Japan. Kasi nga, ito, gumagamit talaga kasi kami kapag umuwi kami sa Pilipinas. So ayan, nakita niyo po, ano siya. Hindi, ang binili ko po hindi yung nakabox kasi pag ipapackage ko kasi siya, ah, madadamage din po ang box, mayuyupi. So ang ginamit ni Kindness, parang ito lang. Ganyan lang po siya guys, no. Plastic lang din po yan. And then may ano naman, pwedeng ma-open lang kapag gamitin natin. So gumagamit kasi kami nito pag umuwi kami. Kaya nanigurado akong nagdala na po ako nito. Ayan, para hindi na po ako bibili doon sa, ano, sa mall. May magamit ako agad. Okay? Ayan. Right guys, ayan na po. So, ah, tama lang talaga, no? Ang galing talaga ni Kindness mag-estimate. <laughs> So, nagpadala ako ng hanger guys. Kasi yung pinadala ko na hanger, maganda po siya kahit kasi yung hindi siya mag-slide ba. So, yun yung pinadala ni Kindness. Maganda po siyang gamitin. Kasi yung, minsan kasi may mga hanger na madulas. Yan kasi parang may ano siya na hindi mag-slide po yung ating mga ano. At saka, ang dami ko po kasing hanger na hindi ko ginagamit. Ayan. So, ipapadala natin. Alright? Right guys, so nagdagdag kami guys, so yung mga hindi namin ginagamit na mga pang karaoke, ayan po. And then mga para sa sasakyan din po na accessories, yung parang may mga ilaw-ilaw siya, ganun. So pinadala din namin, no. Ayan. So ito yung ano ko guys. So ginawa ko po parang may mga unan tayo dito, tapos yung tissue natin sa itaas kasi nga para yung pinaka-importante kasi yung sa ba, ilalim mabigat, tapos yung sa gitna yung tamang-tama lang. And then dito naman parang ganito lang po yung may mga cotton. So ganito po yung ginawa ni Kindness, no, sa pagpa-package. Para may mga depensa po tayo para kung sakali man na uh, magtama-tama, matamaan yung ating mga box niyan sa pag-deliver, hindi po basta-basta na um, yung ibang mga pinadala natin sa loob ay, madam, ay madamage. So kailangan din natin po talaga na may mga alalay tayo, may mga pundasyon tayo sa at loob po ng box. Alright?
Idot na nito. Ano?
Okay guys, sarado na po. <laughs> So may yung iba guys, hindi ko na nakuha ng mga video, no. May mga dinagdag kami dito.
Wala na.
Madalas mga gamit din po sa ano, mga pang karaoke, pang sa mga yung mga accessories po ng sasakyan, ayan. Yung panglinis po ng gulong, ayan po.
Okay. Yeah, okay, pwede na.
Itali mo ba yan?
Nah, ano ito? Kani, ano. So,
Okay. Alright guys, so naisarado na po natin yung ating box, no? So ipakita ko lang po sa inyo guys, sa mismong itaas po, pagkasarado po natin, makikita natin guys yung mga, ano yung, hindi lang sa messenger tayo may mga, uh, makikita natin yung mga rules, no? Pero dito rin mismo sa box may mga ano din po, para mga reminders po ulit. So ito yung mga, mga pwede, yung mga ilalagay natin, ayan, may mga instruction po. So katulad po niyan, ang T V at halaga, so kailangan meron talagang uh, presyo, ayan. And then, tapos yung laki ng T V. And then, ito po guys, sinasabi ko kanina, mas mababa po sa kabuang halaga ng ni Jumang, ayan, or twenty lapad, pababa lang po ang pwedeng laman po ng ating box, okay? Yan po, so pati rin sa mga babasagin, ayan, so uh, hindi na po nila sakop kapag may mga nabasag, ayan po. So, mga ano, marami pong mga ano guys, ah, uh, marami pong mga instruction po dito kapag mga kababayan ko po na gusto pong magpa-package po sa Chenvel Services, ayan. So, may mga ano naman, hindi naman sila nagkulang talaga sa mga reminders, yan po. And then, higit sa lahat, uh, may hinihingi akong mga tanong, mga katulad po ng kanina, yung cardiac natin kung pwede bang iha-, ilagay sa box, pwede raw po. So, agad natin nakukontak sila, no? Ayan, agad po suma-, sumasagot sila sa mga katanungan natin. Okay, so, iba-iba po ang, ano, ang mga pinapadala kasi natin, mga kababayan natin. So, ito po yung ulit guys, ulit ko lang po ang kanilang, uh, mga telephone number kung gusto niyo pong makontak sila. So, first time ni Kindness nito magpadala, pero yung ibang mga kamag-anak ko, okay daw po ang kanilang serbisyo. And then, kailangan po magpa-picture. Alright? So, buti na lang vlogger si Kindness. <laughs> Sanay sa camera. Okay? So, ayan guys, eh, dito po sa gilid, ayan, ito din, nandito naman po, napakalaking letra po, no? To Philippines from Japan. Okay? So, ayan po. And then, sa kabila naman po, meron din po dito. Okay? Ayan. And then, ito guys, kung nagtaka kayo, Uh, sa mga hindi pa po nakapag-experience ng pagpadala ng, ba, ng package, ayan, lalo sa mga baguhan pa po sa abroad. So may mga ano, dito guys, hindi wag niyo pong tanggalin ito. Kasi yung packing list, ayan po ito po, yung packing list, pagka-deliver po kasi ng box, meron po itong laman na papel. So mamaya susulatan ni Kindness at ididikit ko po yung pagkatapos ng mga description kasi, ayan. So isusulat ko po mamaya, tapos ilagay ko po dito. Para kukunin nila, makikita yan po guys. And then yung packing list po natin guys, wala po tayong ano kasi, maganda po yung serbisyo ng Chenvel kasi inalalayan nila tayo, no. Kapag katapos kong magsulat po ng packing list natin mamaya, isasend ko po sa messenger. Tapos titignan nila yung approval po. Ayan, para maiwasan po magkamali tayo, no, sa ating mga sinusulat. Alright? So ayan guys, uh, tinapos lang po ng asawa ko po. Ganito yung side by side po ang ginawa niya. Ayan. Para sa ating, uh, pinapalibutan niya ng tape. Okay? So wala naman tayong babasagin na pinadala. Ayan. Alright? So, alright guys, si Kindness po is nasa loob po ngayon ng bahay. So, ang ginawa ko po guys, para hindi maiwasan po nating magkamali po tayo guys, no. Uh, ito po yung mga packing list. Ayan. So, nakita niyo po kayo na guys yung sinabi ko po na sa pagka-deliver po ng box, uh, kasabay na po itong ating packing list po. Ayan, na pinadala po ng Chenvel doon sa plastic. So, wag niyo pong tatanggalin yon dahil katulad po nito guys, susulatan po ito ni Kindness kung ano-ano po yung mga laman ng box natin, ilang piraso, and then yung uh, old or new. Ayan po. So, ganito po yung kanilang mga ano, no. Ayan po. So, maganda naman po guys. Ayan. Kung wala naman po dito, pwede rin may mga ano naman po, mga uh, mga blanco pa na pwede natin ilagay sa mga kung wala dito yung mga pinadala natin. Okay? So, ito yung bago na, bago ko po ito ngayon idikit doon sa plastic, ibalik ko po ito doon pagkatapos kong magsulat. Pipicturean ko po ito guys at isasend ko po mismo sa Chenvel Core uh, Services para uh, i-check muna nila, no? Para maiwasan natin yung aberya, yung magkamali tayo sa ating mga packing list kasi chine-check po ito. Okay? Yan po. And then, ang ginawa ko po, so, nagsulat muna ako sa parang isang uh, ibang papel para hindi ko, hindi po ako magkamali dito, no? So, parang may guide muna ako. Okay? So, hindi agad-agad ako nagsulat kanina. Dito ko muna ito sinulat para uh, hindi ako magkamali dito. Maiwasan natin. Kasi kaya pag nagkamali naman po, okay lang naman. Uh, may, may gagawin ka lang po ng parang pirma sa gilid. Yan po. Okay? So, ayan guys. Uh, tapos na po akong nagbalot, no? Ayan. And then, nilagay ko na rin po yung ating, ayan po yung packing list ko po. Yung sinulatan ko po kanina. So, yun po yung mga Uh, mga rules lang po nila guys, at least naibahagi ko po sa inyo para kung sakali man na mag-order po kayo. And then, una po pala guys is nagbayad ako ng uh, three thousand five hundred yen kasi pagdating ng box. And then kanina, ayan po, kakarating na din namin. Umalis kami saglit kasi malapit na ako sa post office. So post office yung doon ako nagbayad. Sinend ko na rin po yung resibo na tapos na po nabayaran ko na lahat po ito. Ayan, kasi nga may pasok si Kindness, wala na akong time, no? Kaya binayaran ko na agad. Okay? And then, so ito yun lang po yung mga uh, kaganapan po ngayon sa araw ni Kindness. Uh, buhay-buhay po po sa Japan. So, syempre, yung, alam mo yung habang nagbabalot ako guys, uh, excited ako, no, na pag, na pag-uwi natin sa Pilipinas, ayan, parang medyo may pagkakaguluhan din sila, except sa mga tsokolate, ayan, di ba? So, syempre, kapag uwi tayo, may tsokolate talagang bit-bit si Kindness kay wag na ilang pangitaon, mga ulit man mga tsokolate akong pamilya ba. Okay, okay ng ramen, ayan. So, abangan nyo guys kung siguro kung ano, sakali man na matuloy ang uwi natin, ah, uh, iba-vlog ko siguro, no, ang pagbukas nila nito. So, gusto kong ano, nandun sila mismo yung pag-open po tayo ng ating package po. Okay, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, medyo busy lang po si Kindness. And then, uh, i-share ko lang po pala sa inyo. Pasensya po kung minsan wala ako sa mga premiere ko po. Uh, dahil gabi na po ako nakakauwi dahil busy po talaga sa trabaho. Madaling araw po akong umalis ng bahay guys. Minsan alas kwatro kasi alas singko alis na kami, ganun. Kasi malayo ang biyahe. And then sa pag-uwi rin po namin, ganun din po, medyo ano po talaga yung oras ni Kindness. Minsan alas nine na ng gabi. So tuwing premiere ko po, wala po si Kindness minsan. Ayan, so pagpasensyahan niyo po. At maraming maraming salamat po talaga sa suporta kahit wala po si Kindness. Alright! At uh, ngayon ba ako na magpapaalam guys dahil hapon na rin po at bukas may pasok. So kailangan mo na mag-asikaso sa kusina. Kaya bye guys and domo arigato gozaimashita.